Sinampahan na ng reklamong murder ang apat na huling nakasama ng nasawing assistant manager ng Solaire na si Edgel Joy Durolfo. Kabilang sa mga inireklamo ang kinakasama ng biktima. Umaaksyon si Romel Lopez.
Naisampa na ng Parañaque PNP sa Prosecutor's Office ang reklamong murder laban sa apat na huling nakasama ng nasawing assistant manager ng Solaire na si Edel Joy Durolfo. Damay sa asunto ang kinakasama niyang si Rodney Inchausti, Joseph Uy, Paulo Egok at Molong Wang. Nakasaad din sa reklamo ang sanhi ng pagkamatay ng biktima na asphyxia by manual strangulation o pagkakasakal. Ito rin ang naging basihan ng pagsasampa ng reklamong murder laban sa apat.
Ito ay may superior strength na na-apply doon sa victim.
Hindi naman binibigyang timbang na ng mga pulis ang sinasabi ng kinakasama ng biktima na posibleng ecstasy ang kinasawi ni Edel Joy. Ayon naman sa SOCO, maaaring nagkaroon ng komosyon sa loob ng hotel room. Kung magbabasihan daw kasi ang mga sugat sa braso at kamao ng biktima, mukhang pinagtanggol niya ang sarili.
Probable that would be a defense wound or a struggle wound also. Pwede rin po yun. Kung may commotion based on those physical injury, highly probable po as far as those injuries.
Kasabay nito, hiniling ng Southern Police District na ilagay sa DOJ watchlist sina Inchausti. Ang mga affidavit naman ni Inchausti sa Solaire Security Office, di na rin binibigyang tibay ng mga otoridad.
Na nagbigay ng statement sa Solaire Management, pero sa amin hindi ano. Ngayon yung status nila, hindi naman sila nagpakita rin sa amin. Sabi nila, sabi pupunta raw, makikipag kita sa amin, pero up to now hindi naman namin sila nakita, no.
Tanging CCTV footage at medical legal maging pahayag ng ina ng biktima ang pinagbasihan sa reklamo. Pero sapat na raw ito para madiin ang apat. Umaasa naman ang pamilya ni Edel Joy na mabibigyang hustisya ang biktima. Tila insulto rin daw ang alok ng live-in partner ni Edel Joy sa pamilya.
Isa lang sinasabi ni Rod sa akin, sorry. Kung kailangan mo ng pera, bibigyan ko kayo ng pera mamaya panggastos dito sa hospital. Ang sagot ko, hindi ko kailangan ng pera ngayon. Ang kailangan ko buhay ng anak ko.
Umaaksyon, Romel Lopez, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.